Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Ayun, kapag 80, tig 80, 85, 90, 95, tig 10 po yun o accumulative?
Hindi, 10,000 yan. Pagka umabot ikaw sa milestone age ng 80, 85, 90 at 95, nung naging batas ang ating RA 11982, the Expanded Centenarian Cash Gift.
Opo.
Ito ay napirmahan, nalagdaan ng Pangulo noong February 20, 2024. At naging effective ang batas March 17, 2024.
Okay.
So, kailangan, Winnie, ang iyong pagiging 80, 85, 90 at 95 ay papasok doon sa March 17, 2024.
Ah, o kaya pala hindi po daw eligible ang nanay ko. Kasi yung nanay ko, ang birthday eh March 14. Hindi na siya umabot na 2 araw kulang.
Oo. Yes, kaya nga, naiintindihan ko yan.
Ah,
Marami nga nagtatanong sa atin yan. Subalit, very specific yung batas, March 17, 2024.
yun naman pala. Kaya doon naintindihan ko na. Kasi hindi pala cut off yun na masasabi. Ibig sabihin eh, doon magsisimula ang bilang.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!